Host a camera, hey everyone, welcome back to your channel name, your go-to source for the latest in Asian entertainment and celebrity news. Kung hindi mo pa nagagawa, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon na yon para hindi ka makaligtaan ng mainit na update. Pause, ngayon, sumasabak tayo sa isang seryosong kontrobersyang yumanig sa industriya ng Japanese at Korean entertainment. Sa wakas ay binasag ng Japanese adult actress na si Asuka Kirara ang kanyang katahimikan at tinanggihan ang lahat ng mga alegasyon na nag-ugnay sa kanya sa prostitusyon at K-pop idol na si Ju Haknyeon ng The Boyz. Ano ba talaga ang nangyari? Sino ang kasali? At may higit pa sa kwento kaysa sa nakikita ng mata. I break natin ang lahat. Segment 1, Daniel Late Paratang, 0 oras 45 minuto, cut to headline screenshots, blurred social media posts, voiceover. Nagsimula ang kontrobersya pagkatapos magsimulang kumalat online ang mga chismis na nagmumungkahi na si Asuka Kirara ay sangkot sa high-end na prostitusyon at ang isa sa mga sinasabing kliyente niya ay walang iba kundi si Ju Haknyeon, isang miyembro ng sikat na K-pop group na The Boyz sa ilalim ng East Entertainment. Ayon sa mga chismis na ito, sinabi ng isang hindi kilalang online user na ang isang dating Japanese gay actress ay nakitang kasama ang isang kilalang K-pop idol na nagpapahiwatig na ang kanilang pagkikita ay higit pa sa pagiging kaswal o palakaibigan. Mabilis na naging viral sa mga Korean at Japanese forum ang mga screenshot, out of context na mga larawan, at malabong timeline kung saan ang mga tagahanga at kritiko ay tumitimbang. Marami ang mabilis na nag-isip at mas lumaki ang firestorm nang magsimulang magtrending ang pangalan ni Kirara kasama si Ju Haknyeon. Segment 2, Asuka Kirara Response, 2 oras 10 minuto, host is camera ngayon, sa isang eksklusibong pahayag na inilabas sa pamamagitan ng kanyang ahensya at personal na social media. Mariing itinanggi ni Asuka Kirara ang lahat ng mga akusasyon. Quote live screen, basahin ng maligas, ang mga chismis na ito ay ganap na hindi totoo. Hindi ako kailanman nasangkot sa anumang uri ng prostitusyon, ni wala akong anumang relasyon kay Ju Haknyeon. Ako ay labis na nabigo sa kung gaano kabilis kumalat ang mga maling salaysay ng walang ebidensya. Cut to footage of Kirara from public events, blurred. Idinagdag din niya na ang legal na aksyon ay isinasaalang-alang laban sa mga nagkakalat ng mapanirang puri na nilalaman. Ang kanyang legal team ay naiulat na nagsimula ng mangalap ng ebidensya ng malisyosong online na pag-ugali. Segment 3, The Haknyeon Silence, 3 oras 25 minuto, mga clip ni Ju Haknyeon sa mga pagtatanghal at fan meet, voiceover, tungkol kay Ju Haknyeon. Siya o ang Yasg Entertainment ay hindi naglabas ng opisyal na pahayag sa recording na ito.
Ang katahimikan na ito ay humantong sa mga tagahanga na mag-isip-isip kung ang kumpanya ay naghahanda ng isang legal na tugon o pinipili lamang na manatiling tahimik sa pag-asang mawala ang issue. Bagamat maraming tagahanga ng The Boyz ang lumapit kay Ju, na humihingi ng ebidensya bago gumawa ng konklusyon, ang iba ay nananawagan sa ahensya na protektahan ang kanilang artist at maglabas ng formal na pagtanggi. Segment 4, Konteksto ng Industriya, 4 oras 35 minuto, host and camera, umalis tayo. Hindi ito ang unang pagkakataon na ang isang artista, lalo na mula sa industriya ng pang-adulto, ay nadrag sa mga chismis na kinasasangkutan ng mga kilalang tao, madalas na walang patunay. Si Asuka Kirara, pagkatapos magretiro sa D, ay lumipat sa mainstream na fashion, modeling, at influencer work. Ang kanyang kasikatan sa Japan at Korea ay lumago sa paglipas ng mga taon, lalo na sa mga lalaking tagahanga. Ipakita ang mga screenshot sa Instagram, mga pag-endorso ng brand, nakipagtulungan siya sa mga high-end na brand, nakabuo ng napakalaking social media followers, at naging businesswoman at personalidad sa internet. Ang kanyang paglipat ay hindi naging walang pagsisiyasat, ngunit hinahangaan din ito ng marami. Sa kasamaang palad, ang kasikatan na iyon ay ginagawa rin siyang target para sa mga online na troll at habol ng iskandalo. Segment 5, Eldig reaksyon ng Len, 6 oras, voiceover over run comments, basahin ng husto, leave Kirara alone. She's worked hard to move on from her past. This is just cruel. Kung walang patunay, dapat itigil ng mga tao ang pagdrag sa mga idolo sa gulo na ito. Karapat dapat si Ju Haknyeon kaysa sa walang basehang chismis na ito. Hayaan mo siyang mabuhay, host ay camera, malinaw, ang online na mundo ay nahahati. Ang ilan ay nag-aalinlangan pa rin. Ang iba ay naniniwala na ang parehong partido ay inosente at hindi patas na tinatarget ng mga gawa-gawang chismis. Segment 6, Dan Ven susunod. 7 oras, voiceover, ngayong itinanggi na ni Asuka Kirara ang lahat, at si Ju Haknyeon ay nananatiling tahimik, marami ang nag-isip, ito ba ay mamamatay ng tahimik, o isang legal na showdown ang nalalapit? Kung susundin ang legal team ni Kirara, maaari tayong makakita ng mga kaso ng paninirang puri, lalo na sa ilalim ng mga batas sa cybercrime ng Japan at mahigpit na mga patakaran sa paninirang puri ng Korea. Host, camera. Ang alam namin ay ito, sa panahon ngayon ng social media. Isang post lang ang kailangan para masira ang reputasyon ng isang tao. K-pop idol ka man o reformed adult star, walang sinuman ang hindi makakaligtas sa mga maling akusasyon. Outro, 8 oras, host e camera, ano ang iyong pananaw sa sitwasyong ito? Sa palagay mo ba ay may katotohanan ang mga chismis, o ito ba ay isa pang halimbawa ng chismis sa mga tanyag na tao? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba, huwag kalimutang i-like ang video na ito kung sinusuportahan mo.